So minsan ba sa buhay pag-ibig mo naranasan mo na yung minsang gumising ka na lang, okay, pagising mo sa umaga, yung mahal mo, yung girlfriend mo, yung uh, jowa mo, yung boyfriend mo, nagsasabi sa'yo na hiwalay na kayo, na break na kayo, sa ganong kabilis na panahon. Nagtataka ka kung bakit nakikipaghiwalay siya, kung bakit ayaw na niya. Ang dami mong mga katanungan, pero sa madaling sabi, na fall out of love ang isang lalaki sa'yo. So ngayon mga kamamay, pag-uusapan natin ang mga bagay na kailangan mong gawin upang magstay ang isang lalaki sa'yo. Yung tipong uh, magdadalawang isip talaga siya makipaghiwalay sa'yo kung gagawin mo ang mga bagay na ito. So mga kamamay, bago natin simulan ang topic na to, isa lang ang hinihiling ko. If ever na gusto mo yung ganitong klase ng love advice, ganitong klase ng uh, payo tungkol sa pag-ibig, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin ang video ito para mas marami pa tayong matulungan ng mga kababaihan pagdating sa buhay pag-ibig. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin para ang isang lalaki ay magstay pa rin sa iyo? So number one, kailangan alam niya at ipaalam mo sa kanya na hindi ka maghahabol. Oo mga kamamay, kasi ang isang lalaki minsan nai-spoil yan eh. Kung sa unang paghihiwalay ninyo, masyado kang naghahabol sa kanya, masyado kang nagmamakaawa sa kanya, uulitin niya yon kapag ka nalaman niya na, ka, na ikaw pala is naghahabol. Lagi kayo nagmamakaawa sa kanya kapag ka nagkakaroon kayo ng uh, cool off. So wag mo pong ipakita yan o wag niyo pong ipakita yan sa isang lalaki ang kahinaan yung ganyan para ang isang lalaki ay mag-stay sa buhay nyo, sa relasyon ninyo. Kasi kapag ka ang isang lalaki alam niya na handa mo siyang iwanan at hindi ka maghahabol, kapag ka nakipag-break ka sa kanya, sigurado ang isang lalaki ay mapapaisip kung magpapaalam ba siya sa'yo, kung iiwan ka ba niya, o kung uh, magloloko siya. So talaga ang isang lalaki ay magdadalawang isip na iwan ka at mas pipiliin niyang magstay sa buhay mo kung alam niya sa sarili niya na handa mo siyang iwan at hindi ka maghahabol oras na lumayo siya. Kasi talagang tapos kung tapos kapag ka siya ay okay, gumawa ng kalokohan, kapag ka siya ay gumawa ng kasalanan, kasi nga alam niya na hindi ka naghahabol sa kanya. Kaya mag-iingat yan na gumawa ng kanyang mga moves o umiwas sa mga wrong moves na po pwede niyang magawa sa inyong relasyon kasi nga hindi ka manghihinayang sa kanya at hindi ka maghahabol sa kanya. So number two, para ang isang lalaki is mag-stay sa'yo. Bigyan mo ng halaga at respeto ang sarili mo.
Oo mga kamamay, mas minamahal po ng isang lalaki yung ganyang mga klase ng babae. Yung marunong magmahal sa kanilang sarili, yung marunong magbigay ng respeto sa kanilang uh, sarili, mas minamahal po namin yan. Mas mag-i-stay po kami sa mga babaeng ganyan. Bakit? Kasi po ang isang babaeng may pagmamahal sa kanyang sarili, merong respeto sa kanyang sarili, hindi po niyan hinahayaan na siya ay paulit-ulit na niloloko at sinasaktan. Which is, kapag ka paulit-ulit po kayong niloloko at sinasaktan ng isang lalaki, ibig sabihin lang niyan, hinahayaan mo lang na ang isang lalaki is magloko sa'yo, saktan ka, or nagiging martir ka na at marupok kapag ka ganyan. Which is kapag ka palagi pong ganyan na hinahayaan mo lang nasaktan ka ng isang lalaki, ibig sabihin po nun, hindi mo mahal ang sarili mo. Okay? So, ang isang relasyon kapag ka ganon, na ikaw lang ang nagmamahal at hinahayaan mo lang na sinasaktan ka ng isang karelasyon, hindi po nagtatagal yung ganyan. At yan po ay agad na nakikita at advance na tinitingnan ng isang lalaki kung papaano mo minamahal ang sarili mo. Kasi kapag ka ang isang babae ay marunong nga magmahal sa kanyang sarili at marunong rumespeto, mas tinitingala po yan ng isang lalaki at mas pinipili po nilang magstay sa mga babaeng hindi nanghihinayang sa mga lalaking nagloko sa kanila. So mas tumataas po ang value ng isang babaeng ganon. Kaya kayo mga kamamay, ngayon pa lang kung gusto mo na mag-stay ang isang lalaki sa inyo, kailangan magkaroon kayo ng respeto at pagmamahal sa inyong sarili. So next, para magstay sa iyo ang isang lalaki, kapag ka hindi ka masyadong sobrang higpit sa kanya. Oo mga kamamay, kahit naman sino siguro, kapag ka sobrang higpit, sobrang uh, malala kung uh, maghigpit sa inyong mga partner, eh hindi talaga magtatagal. Hindi talaga magdadalawang isip na humiwalay o maghanap ng ibang love life o karelasyon kapag ka ganyan. Kaya mga kamamay, kung gusto mong magstay sa relasyon ninyo, ang iyong uh, partner na lalaki, kailangan huwag ka masyadong mahigpit. Iparamdam mo rin sa kanya na supportive ka sa mga bagay na gusto niya. Kaya naman kasi nagiging masama yung tingin sa inyo ng isang lalaki at mas pinipili nilang umalis kasi nga hindi nyo sila sinusuportahan sa mga bagay-bagay na gusto nila, sa mga bagay na nakakapagpasaya sa kanya. So iniisip ng isang lalaki na kontrabida ka sa kanyang buhay. Pero kung ipapakita mo na sa lahat ng bagay na maganda at maayos is nakasuporta ka. For example, lalabas kayo kasama ang tropa at magbabasketball. Lalabas kayo kasama ang tropa at mag-E M L. So, payagan nyo mga kamamay, okay? Basta sabihin nyo lang sa kanya, okay, gantong oras kailangan nasa bahay ka na kasi kakain pa tayo mamayang gabi. Baka mamaya mag-E M L kayo, maglalaro ng basketball, uuwi ka alas dose na ng hating gabi. Huwag naman ganun mga kamamay.
Igalang nyo rin ng isang babae at irespeto para sa ganon magkaroon kayo ng matatag na relasyon. So ulitin ko, kailangan huwag kayong sobrang higpit sa inyong mga partner para hindi nila akalain na kontrabida kayo sa kanilang buhay. Para mas magtagal, para mas maging masaya ang inyong relasyon, kailangan meron pa rin kayong pagrespeto uh, sa kanila. Okay? Uh, meron din kayong uh, pagbibigay ng oras para sa mga Uh, tao na nakapaligid din sa kanya at hindi lang para sa inyo. So yun yung isa kong tip sa inyo, kailangan huwag kayong sobrang higpit para po ang isang lalaki ay manatili sa buhay nyo. So next, yung lapat na pagmamahal sa pamilya niya. Oo mga kamamay, isa rin po ito sa mga factor na kailangan nyong gawin para ang isang lalaki sa kahit na anong hirap na sitwasyon is manatili sa inyo. Kailangan iparamdaman, pakita nyo yung pagmamahal ninyo sa kanyang pamilya, sa kanyang magulang, sa kanyang lolo at lola, sa kanyang mga kapatid. Ipakita nyo po mga kamamay bilang pagtanggap, okay, sa, sa pamilya niya, sa puso mo, kailangan makita niya yon. Kasi kung hindi po niya makikita yun mga kamamay, napakadaling magpaalam. Napakadaling uh, magsabi ng uh, ayoko na sa isang relasyon. Pero kung alam ng pamilya, ng buong pamilya, na ikaw ay totoong nagmamahal sa isang lalaki, kapag ka ang isang lalaki is nagloko at siya yung umayaw, maaaring kumbinsihin at maging katulong mo ang kanyang family members na kumbinsihin siya at itama siya sa tamang tuwid na daan. Diba? So puntos mo rin yon na maging uh, lapat ka, na maging lapat ka sa kanyang pamilya kasi talagang i-educate parehas kayo pagdating sa inyong relasyon. Kaya mahalaga mga kamamay, para mag-stay ang isang lalaki sa inyo, kailangan marunong din kayong mahalin ang kanyang mga mahal sa buhay. So next, yung kakayahan mo na handa kang lumayo kapag ka sumusobra na siya. Mahalaga mga kamamay na ipaalam mo ito sa lalaki upang siya ay magdalawang isip na magloko, magdalawang isip na magsinungaling, na magdalawang isip na iwanan ka, na magdalawang isip na ipagpalit ka sa ibang babae. Kailangan mga kamamay, alam po niya na kapag ka siya ay gumawa ng pagkakamali anytime, po pwede kang lumayo sa kanya. Kasi sumusobra na siya. Hindi okay sa'yo yung ganon. Pagmamahal sa sarili at pagrespeto sa sarili ang tawag doon. Kaya sinasabi ko sa inyo palagi na napakahalaga nun sa isang relasyon para ang isang lalaki ay hindi masanay at ma-spoiled sa mga maling bagay na akala niya tama. Hindi po kesyo masarap ay tama na po. Okay? So, kailangan palagi nandun pa rin ang paggalang, pagrespeto at ipaalam nyo sa kanila na hindi unlimited ang pasensya ninyo at ang pagmamahal nyo ay depende na lamang sa kung anong pagmamahal ang ipapakita nila sa inyo. Sapagkat minsan ang pagmamahal Minsan ay nakakabulag na. Sa kagustuhan nyo na maibigay lahat ng kagustuhan niya, nagiging okay na rin sa inyo yung mga bagay na ginagawa niyang mali, which is hindi po. Kailangan inyo rin pong ipakita sa kanya na hindi unlimited ang pasensya ninyo sapagkat kayo ay nasasaktan. Kayo ay may puso at damdamin din na nasasaktan sa mga bagay-bagay na ginagawa niyang mali sa inyong relasyon. Kaya ipakita nyo at mahalagang iparamdam sa kanya na handa kayong lumayo, umagwat kung sumusobra na siya. So next, yung kakayahan mo na tiisin ang lalaki na yan. Oo mga kamamay, kapag ka alam niya na kaya mo siyang tiisin kapag ka gumawa siya ng pagkakamali sa inyong relasyon, sigurado ako, hindi siya basta-basta gagawa ng kalokohan. Hindi siya basta-basta mambababae, magsisinungaling at magkakamali sa inyong relasyon, sapagkat alam niya ang consequences na maaaring mangyari sa kanya kapag ka ginawa niya ang mga bagay-bagay na yon. Okay? So, kailangan marunong kayong tumiis sa isang lalaki, lalong-lalo na kung sumusobra na sila, kung paulit-ulit na lamang sila, napagsabihan nyo na, umuulit pa rin, kailangan tiisin nyo rin, turuan nyo ng leksyon. Kailangan ng isang lalaki ay malaman niya yung boundaries, okay, ng pasensya mo para sa kanya. Kailangan ipakita mo rin kung uh, papaano ka magalit kapag ka ikaw ay niloko ng isang lalaki. So paano mga kamamay? Ilan lang yan sa mga bagay-bagay na kailangan mong gawin upang sa ganon magstay ang isang lalaki sa iyo. So for more video and love advice, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari mong mapanood. So paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam!